Hello, mga ka-farmers! Gusto nyo bang protektahan ang inyong mga bagong silang na biik mula sa sobrang basa at ginaw na sahig at paligid, mga ka-farmers? Perfect! Subukan nyo na po itong Fertilit Drying Powder natin. Ito po ay intended sa ating mga biik. Pwede sa bagong silang, pwede din sa mga nasa pre-starter stage, at pwede din ng nasa starter stage, mga ka-farmers, dahil madali pa po silang ginawin. Sapagkat hindi pa po ganun kakapal ang taba ng mga baboy, kaya madali pong ginawin, mga ka-farmers. Ayan, makikita nyo po ang drying powder. Ganyan lamang po siya, mga ka-farmers. Ang paggamit nito ay ipahid lamang po natin to sa buong katawan ng bagong silang na biik, yung kakalabas pa po, mga ka-farmers. At kung mapapansin po natin na merong kaunting basa yung katawan ng biik, dapat po magpahid tayo nitong Fertilit Drying Powder. Mula nang ginamit namin to, mga ka-farmers, na-lessen po na malagasan ang aming mga bagong silang na biik. Para sa gustong bumili ng ating Fertilit Drying Powder, paki-click lamang po ang link sa ibaba or sa yellow basket.